Ba, ba. Mana na to ba? Uy. Cuman to ako ba? Tanawa dong na. Hindi nga bangag nga.
And dahil wala tayong lulutuin today, and syempre, dito tayo kung saan merong ganap. Magtatanim tayo ng mga carabao grass. Oh, mientras wala pa init. Ayan. Dito tayo sa ano.
Yung tubig sa irrigation sa palayan ay naglagay sila ng, nagbungkal sila ng ano dito para pumasok yung tubig. And syempre, para magbasa muna yung mga bagong Carabao grass na tinanim. Like, ano yan, kanina pa yan nila ginawa dyan. Para magtubig talaga dito kasi super init dito na area and mamamatay yung mga Carabao grass na bagong tanim. So, ayan siya. Kailangan magtubig muna siya para mabuhay yung mga Carabao grass. Kasi yung project ni Madam dyan is kailangan merong mga damo na dyan, mga Carabao grass lahat yan dyan itatanim para, kasi nga diba, ang tawag na ito, upaw ba? Unsa man na sa Tagalog yung upaw? Walang mga damo. So, tatamnan niya yan dyan lahat. So, ayun na yung ano, o, mga Carabao grass at itatanim namin yan dyan dito lahat. Ano ba yan? Ang ashtray? Another violation. So, uuwi na din si Manang Adoracion.
Oo, ako'y lalayas na sa bahay na ito.
Ang maganda sa lipstick na to kasi ano siya, ang ganda ng color ng shade niya.
Magpapakalayo-layo na sa mga taong ito, Charis.
Tapos, meron siyang two-way siya.
Mamumuhay na lang ako ng mag-isa. Ibigay kaya ito ni Scarlet Dark sa akin.
Ah! Meron siyang ganito.
Ano yan? Perfume.
Perfume.
Ang bango ng oh, mauuna na tayong uuwi ngayon kasi unahan natin sila madam kasi nagre-ready pa sila doon. So, kailangan kong umuwi ng maaga dahil puntahan namin sa sementeryo si Father dahil birthday niya ngayon. So, magsisindi kami ng kandila. And syempre, prayers for my father. Ika 5 years niya ngayon since pumanaw na siya. So, eto, pag birthday niya, syempre, kailangan pupunta kami ng sementeryo. They're coming!
Please.
Hmm?
Dito na kami. Ala. Ah, si Lolo dato ah. Careful, anak, kay naay mga bildo ha. Slowly. Nalaya na ang ano ni Papa. Ayan po.
Kalag-kalag.
Ayan na yung ano ni Papa, oh, birthday niya. Born December 5, 1954. Happy birthday, Father.
Happy birthday, Lolo.
Say happy birthday, Lolo, be.
Happy birthday, Lolo.
Okay, kantahi dayon si Lolo.
Happy birthday, Lolo.
Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo!
Happy birthday.
Maa,
Birthday, Lolo.
Dua-dua ta. Hindi da isa.
Diday.
Let's light a candle for Lolo and mag-pray.
Oy, hadto pagid ning kalag-kalag mga bulak.
Slowly na ka, slowly ang candle kay hindi talaga po pwedeng hindi kami pumunta pag birthday kasi ito talaga nakasanayan namin. And syempre, di ba, mother? Happy birthday, Papa. And happy birthday kay Manoy. Among gasto, Pansit!
Spaghetti.
Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa! Love you, Papa! Love you!
Lolo pud ko nag Lolo pud si Lola. Awat.